At narito naman ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo twenty-four. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, ang iyong kapalaran ay gaganda o gaganda, gaganda ng gaganda. Oo, kahit may mga ilang problema sa ngayon, umasa ka na madali mong malulutas ang mga ito hanggang sa huli. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, labing-siyete, twenty-six, thirty-three, forty-two at ang forty-four. Para naman sa Taurus, nakakapa, nakakaproblema, nagkakaproblema ka sa ngayon at sa tingin mo ay bababa ang iyong budget at hindi mo mabibili ang iyong mga pangangailangan sa susunod na mga araw. May nakabantay sa iyong iniisip. Sa nalalapit na hinaharap, ang langit ang kikilos. Bigla kang makakatanggap ng malaking halaga ng pera. Sapat na para mawala ang pagdududa at lubusan kang magiging masaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang four, ten, twenty-one, thirty-one at ang thirty-three. Para naman sa Gemini, hindi mo kailangan ng payo. Hindi mo kailangan ng kaibigan at hindi mo kailangan ng proteksyon. Kaya ano ba talaga ang kailangan mo? Kalayaan. Ito ang magdadala sa iyo sa tunay na saya at tagumpay. Ang asul ang iyong maswerteng kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang four, labing-siyete, twenty-four, thirty-six, forty at ang forty-four. Para naman sa Cancer, sa araw na ito, inuutusan ka ng langit na maging matatag sa iyong mga desisyon. Hindi dapat pinapalambot ang iyong desisyon. Kung ano ang dati mong pinapangarap at gustong gawin, gawin mo kaagad ng dati mong pinapangarap. Kahit pa may kumakalaban sa iyo, dumating na ang araw na ipagkakaloob sa iyo ng langit ang iyong tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang one, eighteen, twenty-nine, thirty-two, forty at ang forty-three. Para naman sa Leo, may mga taong siniswerte kahit wala naman silang ginagawa. Maaari ding mangyari ito sa iyo. Likas na kang masipag at wala kang magagawa. Kaya lang, yung ibang tao na siniswerte nang walang ginagawa. Maliit lang ang swerte nila, hindi kagaya sa iyo na malaki at halimaw talaga. Ang iyong mapalad na kulay ay ang silver at ang iyong maswerteng numero ay ang eight, thirteen, twenty-four, thirty-seven, forty-one at ang forty-five.
Para naman sa Virgo, hindi sapat ang pera para patatagin ang relasyon. Kailangan din ng lambing at haplos, pero iba ang sayo. Pareho kayong ipagkakalo- pareho kayong ipagkakaloob ng langit. Sa susunod na nga mga araw, kikita ka ng malaking halaga kasama ang bonus ng masarap na romansa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerte naman ay ang sais. Maswerteng numero ay ang sais, labing walo, twenty-three, thirty-three, forty-two at ang forty-four. Para naman sa Libra, hindi lang maganda ang bulaklak. May nektar din sa loob ng talulot nito. Ganyan ka, hindi ka lamang maganda, pero maganda ang ugali at masayahin ang iyong puso. Ito ang iyong proteksyon na ginagawang immune ka ng malas. Lahat ng lihim na naiinggit sa iyo at naninira sa iyo, sila ay babantayan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang four, fifteen, twenty-four, twenty-nine, thirty-four at ang forty-two. Para naman sa Scorpio, ang tubig sa dagat ay lumiliit at humihina. Ang buwan ay lumiliit din at humihina at humihina sa kalangitan. Hindi pwedeng malaki lang. Dapat bawasan din. Ingatan mo ngayon ang mga taong naghihirap, ang mga walang tulong at lubhang nangangailangan. Tulungan mo sila sa abot ng iyong makakaya. Makikita mo pagkatapos mong tumulong, gagaling ka. Ang emerald green ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, dose, ang kinse, treinta y cuatro, treinta y nueve at ang kwarenta y dos. Para naman sa Sagittarius, kung ano ang gusto mo, ay gawin mo. Gawin mo. Hindi maaaring magpatuloy na mabuhay dahil sa kagustuhan ng ibang tao. Ipinanganak ka na dapat kang sundin. Oo, ikaw ay ipinanganak upang mamuno at ikaw ay ipinanganak upang mag-utos. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, nuwebe, twenty-seven, treinta y siete, kwarenta y uno at ang kwarenta y dos. Para naman sa Capricorn, Capricorn, kapag tumubo ang halaman, may mga dahon na sumisibol. Ngunit may mga dahon din na lalagas. Ganyan din ang mangyayari sa iyo. Sa panahon na may mga problema ang darating, ngunit maaari mong malutas kaagad. At pagkatapos man ng mga hadlang at problema, ang lahat ng swerte at magagandang kapalaran ay susunod na.
Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang uno, ten, labing-sais, twenty-five, thirty-four at ang forty. Para naman sa Aquarius, hindi ka maaring manatili sa loob ng bahay. Hindi iyon ang tadhana ng buhay na idinisenyo para sa iyo. Pumunta ka sa isang kaibigan. Bibigyan ka na ng bagong lakas at magandang kapalaran. Ang gold ang iyong mapalad na kulay at ang iyong maswerteng numero naman ay ang five, fourteen, twenty-seven, twenty-eight, thirty-two at ang forty-four. Para naman sa Pisces, ang ibon ay umaawit sa sanga at pagkatapos niyang kumanta ay darating ang iba pang ibon at sila ay masaya. Hindi ka dapat malulungkot. Tulad ng mga ibon, magpakasaya ka. Umawit ka. Kapag ginawa mo yon, pagkatapos mong kumanta o umawit, darating ang mga swerte sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang berde at ang iyong maswerteng numero ay ang siyete, ten, twenty-eight, thirty-four, forty-two at ang forty-four. At ayan po ang ating R S. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo twenty-four.